Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius, para sa ikalabing walo ng Marso, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayon ay may hatid na kakaibang enerhiya para sa iyo, Sagittarius, habang ang buwan ay bumabalot sa enerhiya ng Scorpio. Ang enerhiyang ito ay tila nagsisindi ng isang ilaw sa iyong panloob na mundo, hinihikayat kang masusing pagnilayan ang iyong mga damdamin, isipan, at mga bagay na matagal mo nang pinakikiramdaman ngunit hindi mo pa lubos na nauunawaan. Bilang isang Sagittarius, likas sa iyo ang pagiging malaya at puno ng pananabik sa mga bagong karanasan. Madalas ay sinusundan mo kung saan ka dinadala ng iyong damdamin ng walang pangamba sa mga maaaring maging resulta. Subalit sa araw na ito, maaaring maramdaman mo ang kakaibang pagnanais na huminto sandali at magnilay sa mga mas malalim na bahagi ng iyong pagkatao. Ito ay hindi isang senyales ng kahinaan, kundi isang magandang pagkakataon upang mas makilala mo ang iyong sarili at tuklasin kung ano ang tunay na nagdadala sa iyo ng kasiyahan at kapayapaan. Habang dumadaan ang araw, maaaring magkaroon ka ng mga pag-aalinlangan o pagdadalawang isip sa ilang bahagi ng iyong buhay. Maaaring ito ay kaugnay ng iyong mga plano, relasyon, o maging mga personal na layunin. Ang mga pagdududang ito ay hindi nangangahulugan na ikaw ay nagkukulang, kundi isang paalala na lahat ng tao ay dumaraan sa mga sandaling kinakailangan nilang suriin muli kung tama pa ba ang kanilang tinatahak na landas. Kung may mga pagkakataon kang nararamdaman na tila ikaw ay nagiging tamad o nawawalan ng gana, huwag mong hayaang manatili ito sa iyong isipan ng matagal. Sa halip, tanggapin mo ito bilang paalala na kailangan mong magpahinga at muling mag-recharge upang makuha muli ang iyong sigla at inspirasyon. Ang bawat isa ay nangangailangan ng pahinga upang makapagpatuloy ng mas maayos at mas may direksyon. Ngayong araw, mahalaga na maging maalaga ka sa iyong kalusugan, lalo na sa pamamagitan ng pananatiling hydrated.
Ang sapat na pag-inom ng tubig ay maaaring magbigay ng mas malinaw na isipan, dagdag na enerhiya, at mas maayos na emosyonal na katatagan. Kapag ikaw ay hydrated, mas magiging kalmado ka sa harap ng mga sitwasyon na maaaring magdulot ng stress o tensyon. Sa kabila ng mga emosyonal na alon na maaaring bumalot sa iyo, tandaan na nasa iyong kamay pa rin ang kakayahang manatiling balanse sa pamamagitan ng pangangalaga sa iyong sarili. Ngayon ay maaaring mapansin mo rin ang kakaibang pag-unawa mo sa mga taong nasa iyong paligid. Maaaring may mga damdamin o saloobin na dati mong hindi pinapansin, ngunit ngayon ay bigla mong maintindihan. Ito ay magandang pagkakataon upang palalimin ang iyong mga ugnayan. Sa halip na magpadalos-dalos sa mga desisyon o pagkilos, maglaan ng oras upang makinig at mas maging sensitibo sa nararamdaman ng iba. Sa paggawa nito, hindi lamang ikaw ang makakaramdam ng kapanatagan, kundi pati na rin ang mga taong malapit sa iyo. Bilang isang Sagittarius, likas sa iyo ang pagiging palaisip at mahilig magtanong tungkol sa mga bagay na wala pang tiyak na kasagutan. Gamitin mo ang likas na katangiang ito upang tuklasin ang mga aral na hatid ng araw na ito. Kung may mga pagkakataong nakakaramdam ka ng pagkalito o kawalang direksyon, huwag kang matakot na huminto sandali upang pagnilayan ang iyong mga iniisip. Sa pamamagitan ng ganitong paraan, maaaring magbukas sa iyo ang mga bagong pananaw at ideya na makakatulong sa iyong patuloy na pag-unlad. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay asul. Ang asul ay sumisimbolo ng kapayapaan, kaliwanagan ng isipan, at emosyonal na balanse. Ang pagsusuot ng asul na damit o paglalagay ng asul na dekorasyon sa iyong paligid ay maaaring makatulong upang mapanatili ang iyong kalmado at makaiwas sa mga negatibong enerhiya. Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng kulay na ito sa iyong paligid, mas magiging malinaw sa iyo ang mga desisyong dapat mong gawin at mas madali mong makikita ang mga oportunidad na nagdadala ng positibong pagbabago. Ang iyong maswerteng numero ngayong araw ay dalawa, siyam, at dalawamput isa. Ang dalawa ay simbolo ng balanse at pagkakaisa sa mga relasyon, na nangangahulugang mahalaga na pagtuunan mo ng pansin ang pakikipag-ugnayan sa mga mahal mo sa buhay. Ang siyam naman ay sumasalamin sa karunungan at espiritual na paggising, na nangangahulugang ang iyong pagninilay ngayong araw ay maaaring magdala ng mga mahahalagang sagot sa mga tanong na matagal mo nang iniisip. Samantalang ang dalawamput isa ay simbolo ng mga bagong simula at positibong pagbabago, na nangangahulugang ngayon ay magandang araw upang simulan ang mga bagay na matagal mo nang binabalak. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayong araw ay ang paglaan ng oras upang magplano ng mga susunod mong hakbang sa buhay.
Maglaan ng sandali upang mag-isip ng mga layunin na nais mong makamit at gumawa ng mga konkretong hakbang upang maisakatuparan ito. Maaari rin itong maging oras upang ayusin ang iyong tahanan o lugar ng trabaho, dahil ang isang maayos na kapaligiran ay makakatulong upang mas maging produktibo at organisado ka sa iyong mga gawain. Sa pamamagitan ng pag-aayos ng mga bagay na magulo o hindi naayos, magkakaroon ka ng mas malawak na espasyo para sa mga bagong oportunidad at ideya na maaaring dumating. Sa pagtatapos ng araw na ito, tandaan na ang iyong likas na lakas ng loob, pagkamalikhain, at positibong pananaw sa buhay ay ang iyong pinakamalaking sandata sa pagharap sa anumang pagsubok. Huwag kang matakot na yakapin ang mga hamon, dahil bawat pagsubok ay may dalang aral na magpapalalim sa iyong pag-unawa sa iyong sarili at sa mundo sa iyong paligid. Manatiling bukas sa mga pagbabago at huwag kalimutang pahalagahan ang mga maliliit na tagumpay na nagdadala sa iyo ng kasiyahan. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, tandaan na ikaw ay nasa tamang landas, at ang mga pangarap mo ay nasa abot kamay mo basta't magpapatuloy ka ng may tapang at determinasyon. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.